Ayun mga kadiwata, dahil nga tag-init na, ayun, nagtanim na po sila. Ayan po mga kadiwata, ang ganda ng palayan dito sa Japan. O, di ba? Sana may makikita naman akong ano, palay, palayan kapag tumanda na ako. <laughs> Tumanda, ganun. Ang ganda talaga mga kadiwata. Gustong gusto ko talaga dito. Dito kami palagi ni Hana kapag mga summer, ganun. Pero sasakay kami ng ano, ng train papuntang ano, mall. Ganun kasi hindi pa kami nag-lunch. Oh, yan po ay napakalinis ng tubig nila mga kadiwata, di ba? Yan ang ginagamit sa palayan mga kadiwata. So, galing po yan sa Yama, sa Yamang Yama, sa bukid mga kadiwata, ganun.
早い教えてあげよう。
So, ayan, di ba? Ang lakas ng kanit na tubig, punong-puno. Tapos, dyan mga kadiwata, mayroong high school, tsaka elementary. Malayo-layo kami dito eh. Mga fifteen minutes lakad, ganyan. So, dito kami sasakay ng, ng ano, ng J R station to, mga kadiwata. Malapit-lapit lang naman din naman sa amin. Ganun. So, mga kadiwata, mayroong ano dyan, oh. Um, saging. May saging. Ayun. Diyan po ay Kanazawa. Kanazawa Mountain yan dyan mga kadiwata, bukid. Likod niyan, nandyan na yung Hakone, Shizuoka, papuntang Nagano, ganon. Yung mga kadiwata, oh, may saging dyan, ano. Kaya lang, hindi yan siya namumunga eh. Walang bunga. Bakit kaya hindi ito namumunga yung saging na yan? Saging ba talaga yan o yung abaka, ganon? Ko kasi alam yung ano eh, abaka at saka saging na ano eh, um, diferensya. Maliit lang tong ano namin, train station dito. Ayan, may toilet. May toilet po dyan mga kadiwata. Ganun yung toilet. Ayun. Tapos, dyan na mag-top up. Ay, top up dyan. Dyan ka lang mag ano. Pag mag-enter ka dito sa densya, ah, sa uh, station, lalagay mo lang yung ano mo dyan.
座ろう。
Um, card. Ganun. So, titiyo. So, andyan na yung aming sasakyan. So, dito mga kadiwata, ikaw magpipindot ng ano, ng door. Pindot.
Yung ano, yung station mga kadiwata, dito lang malapit oh. O diba? Ang lapit lang ng mall. Ayan, dito kami sa Lalaport. Dito kami maggagala mga kadiwata. Ayan. Kakainin ko muna si Hana dito. Mga kadiwata, arigatou gozaimasu. Mata ne. So ito yung aming pagkain mga kadiwata. Si Hana, karage and rice. Toridong and then karage yung sa akin. Itadakimasu. So dito kami nag-coffee, coffee time. Dito po mga kadiwata. Anong pangalan ito? Chukukro. Chukukro yung pangalan ng coffee shop. Ganon. So first time ko uminom dito. Tapos yung bago nila itong, ano man tawag niyan? Croissant ba yan? May ano siya, macadamia sa loob mga kadiwata. So kainin na natin. Tabete yo. Mm. Oishi yo.
てかこれどう
出してていい？出してって。何見てる？どうですか？
しい。
うん？
美味しい。
よかったね。Yung batang to, tingnan mo naman kasi gusto niya makita yung ano, loob ng ano, kung ano yung loob ng densya. Ah, densya. Yung ano, pinapaktakbo, driver. Walang driver dyan eh. Kasi nandoon yung driver. Sa kabila. Andoon yung driver. So yung isang to, gusto niya makita yung dyan. Walang driver. <laughs> Ayun, bye-bye, Densha! Oh my gosh, madilim na mga kadiwata. Ayan na po yung <laughs> dilim na dito sa amin, oh. Kasi nga, sobrang madilim dito dahil, ano, dito yung ano, tambo.
次ここだ。見たい。見たいな。
Yung ano, farm nandito.
見たい、ここ。ここ登り見たい。
Nobori mo dikinai yo. Mo, ano, usoi da yo. Jikan kakarun da yo.
何？